For today's ganap nga, ikikwento ko naman sa inyo ang mga kaganapan pagkatapos nga namin mamasyal nila Bebang kahapon. Kita-kita na nga kami nila Bebo kasama nga itong kapatid niya at kami nga lahat ay nagkaayaan ngang mag-dinner. After naman noon ay nagpaalam na nga kami sa isa't isa at panigurado naman hindi ito ang huling pagkikita naming lahat. Ay grabe, sobrang nabitin pa nga rin kami kahit halos 2 araw na nga kami magkakasama. Pero ayun na nga, nung matapos nga kami magpaalam sa kapatid ni Bebo at sa kinakasama niya, ay dumiretso naman kami dito sa kwarto para maipamigay ko nga yung mga bibigay ko kay Bebang at kay ate. Dahil ilang araw na nga lang ay uuwi na nga kami ng Pilipinas, pinamigay ko na nga sa kanila yung mga isang beses ko palang nagagamit na mga panlamig. Binilhan ko na nga rin sila ng mga grocery na magagamit at makakain nila para hindi na nga sila mamili at mabawasan yung mga sinasahod nila. Problema lang talaga ay napakarami nilang bitbit, hindi ko lang talaga alam kung paano sila makakauwi nito. Pero syempre, dahil kilala ko naman tong dalawang to, sanay na sanay sa bitbitan yan kahit papag kayang pasanin yan, naksyota. Yung mga time nga na to ay naaawa na nga kami ni Bebo sa kanila dahil iniisip talaga namin kung paano nila yan dadalhin pa uwi. Sayang lang talaga, bakit kasi hindi namin pwedeng dalhin dito si Montero Pulipay? Mga pasok pa kasi itong dalawa na to bukas, kaya naman hinatid na nga namin sila ni Bebo dito sa baba. At actually, no mga oras nga na to, eh naluluha na nga ako dahil panigurado eh medyo matatagalan na naman yung pagkikita naming tatlo. Pero ang sinabi ko naman sa kanila, pangako pagka naparami yung benta ko ng okoy, babalikan ko kayo dito. Kaya naman bago pa nga kami mag-iyakan ditong tatlo, ay nagpaalam na nga ako sa kanila dahil nagpipigil lang talaga ako. Sa 2 araw nga namin pagkikita, naku, naikwento na nga nila sa akin yung 3 taong pag-i-stay nila dito sa Japan. Nagwo-worry tuloy ako sa dalawa na to, paano ba naman para silang makikipagtanan? Hindi nga namin sila iniwan ni Bebo at hindi namin inalis yung tingin namin sa kanila hanggat hindi pa nga sila nakakalayo. Sobrang dami nga nilang bitbit, ayan nagkakandahulog-hulog pa yung mga noodles nilang binuraot sa akin. Chares! Pero ayun na nga, fast forward, kinabukasan nga ay nagkaayaan na nga lang kami ni Bebo na maglaro nga ng claw machine. Plus 4 na araw na lang kasi kami dito sa Japan at sabi ko sa kanya, eh, enjoy na lang namin yung natitirang araw namin. Sabi ko nga sa inyo, nitong mga nakaraang vlogs ko ay nag enjoy at talaga naman nakaka-addict maglaro ng claw machine dito. At sa sobrang kaadikan nga namin pareho ni Bebo, eh talaga namang gumagastos na nga kami ng lapad-lapad makakuha lang ng figurine. Ay, sa totoo lang, sa dami ko nagagastos dito, abe hindi ko naman kilala yung mga pinagkukukuha ko. At ayun na nga, nakakuha na nga si Bebo at ako naman ay talaga naman nagpupursigi kahit na nakakailang lapad na ako dito sa Gedli. Gigil na gigil na nga ako ng mga oras na to dahil napakarami ko nang nagagastos. Nabawasan patuloy yung pangpakasal namin, naksyota. Ay naman dito kay Bebo, kahit nakailang lapad siya, ay nakakuha naman siya ng napakalaking stuffed toy. Ang tanong nga lang, saan ko naman to isisiksik at paano ko to maiuwi ng Pilipinas? Pero ganun pa man, iba kasi talaga ang ligaya kapag ka nakakakuha ka sa mga claw machine. Ay sa dami ba naman namin naihulog at nagastos kung hindi kami nakakuha, Diyos ko, paruminggo kumaksibaktong, naksyota.
Katapos nga namin maglaro ni BEBU, ay nagpunta na nga kami dito sa Eki dahil kami nga ay magbabiyahe na pauwi ng Tokyo. Grabe, dito na nga mag-uumpisa ang ligaw serye namin ni BEBU sa bawat station na binababaan namin. Alas gabi na nga kami nakapagbiyahe at hindi ko nga alam kung anong oras nga kami makakabalik ng Tokyo. Gumamit na nga kami ng isang tren muna at after naman noon ay bumaba lang kami doon para kuhanin na nga yung mga bagahe namin na nilagay nga namin sa mga locker. After noon ay nag-search na nga ako kung anong tren ang sasakyan namin at nagtanong-tanong na din kami kung saan nga kami pwedeng sumakay. Hanap na din namin yung ticket booth kung saan nga kami makakabili ng ticket gamit nga ang Shinkansen. Natatandaan nyo nga from Tokyo to Nagoya ay nag-Shinkansen kami. Syempre magsi-Shinkansen din kami pabalik. Grabe, buong araw na nga kami naglilibot at naglalakad-lakad ni BEBU kaya ramdam na ramdam ko na talaga ang pagod. Ito na lang din talaga, hindi nga kami masyado napagod ni BEBU kakalakad dito sa station dahil nahanap na agad namin yung eki namin. Agad din naman dumating yung tren na sasakyan namin at napakaswerte ko naman talaga. Yung nakuha namin kanina sa claw machine na iwan pala, naksyota. Diyos ko, nakailang lapad nga kami para makuha yung pating na unan na yun, naiwan naman pala sa upuan. At syempre, hindi na namin yun pwedeng balikan dahil nung naalala namin, eh malapit na nga kami sa Tokyo, anak syota. Kaya kung sino man po ang nakakuha at nakadampot nung gamit namin na yon, ingatan mong mabuti yung pating na yun. Buhat ko nga yun ng ilang oras at talaga naman namula ang kamay ko dahil sa sobrang bigat, minsan lang palang mawawala. Pero mag-move on na tayo doon dahil kung sakaling pauwi na nga kami ng Pilipinas, abay hindi ko rin naman alam kung saan ko yun isisiksik. At ayun na nga, fast forward, nandito na nga kami sa Tokyo at sasakay pa kami ng dalawang tren bago nga kami makauwi sa pinaka-apartment namin. Ay grabe, nararamdaman nyo na ba yung pagod namin? Syempre hindi, kami lang naglalakad eh, naksyota. Kaya naman ang pinaka-ma-advise ko sa inyo kapag ka nagpunta kayo dito sa Japan, dahil puro lakad nga kaming dalawa ni BEBU, magdadala kayo ng komportable niyong sapatos. At pagkatapos nga ng halos 5 hours na pagbabiyahe namin ni BEBU, ay finally nakabalik na nga kami dito sa amin. Ay grabe, hindi nakaka-pretty ang magbiyahe ng ganong katagal. Baba at paglabas nga namin ng Eki ay nagdiretso nga kami ni BEBU ng Famima dahil meron pa nga kaming bibilhin ng mga pagkain. Gutom na gutom na nga rin kaming dalawa kaya yung mga pinagbibili na lang namin ng pagkain ay yung ready to eat na nga. Grabe yung araw na to, nakakaubos ng kapangyarihan. Hindi rin naman karamihan yung mga pinagbibili namin ni BEBU. Sinakto lang namin para sa kakainin namin bukas ng umaga. Alam nyo, sa susunod na babalik kami ng Japan, papapassport ko na rin si Montero Fully Paid. May apelido naman siya. Pagod na pagod na kami kakalakad. Naksyota.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!